Pagod ka na ba kakatrabaho? At naghahanap ka ng extra income or side hustle na pwede i-for good? Well, sa video na ito, malalaman mo ang mga negosyong patok na pwede ang walang renta or pwesto. Sa panahon natin ngayon, hindi sapat ang iisang income. Sa bills like tubig at kuryente, samahan mo pa ng pagkain at pamasahe, naku, wala pang kinsenas at katapusan ubos na kaagad ang sahod. Ang masakit pa ay nakalaan na ito sa utang. Hindi naman kita masisisi dahil nga kulang talaga ang pasahod sa Pinas. Lalo na kung bumubuhay ka pa ng pamilya. Kaya tapusin mo ang video na ito, baka ito na ang sagot sa iyong katanungan. Pero bago muna ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe, don't forget to subscribe and click the notification bell. Dahil kung hindi, baka ito na ang last na makikita mo ang aking channel. Tapusin mo hanggang dulo at bibigyan din kita ng bonus tips. Mga negosyong patok na pwede ang walang renta o pwesto. Una, online selling. Ang ganitong business nagsimulang pumatok noong pandemic. Hanggang ngayon, naging parte na ito ng racket ng iba. Pwede itong isabay habang ikaw ay nagtatrabaho. Dahil ang pagbebenta ng online ay pwede kahit cellphone lang. Hindi kailangan ng pwesto o renta. Hindi mo din kailangan gumastos ng malaki para masimulan ang iyong online business. Computer or cellphone, internet at products lang ang puhunan mo bilang isang home-based online seller. Kung may trabaho ka naman, either sa gabi or sa weekend, pwede mo itong isingit. Ang kagandahan sa pagiging online seller, pwede anytime or anywhere basta stable lang ang iyong internet. Kahit sa Facebook page, Facebook Marketplace, at TikTok ka lang magbenta, marami ka nang maaabot na tatangkilik sa iyong paninda. Hindi kailangan ng pwesto nito or maglako ka pa. Sa sobrang high-tech ngayon, abot na abot mo na ang iba't ibang mundo. Dapat lang sa business na ito ay totoo ka sa iyong sinasabi sa iyong mga paninda. Ano yung flaws at expectation versus reality. Dahil ang pagiging authentic or totoo, mas lalo mo silang mapapabili. Samahan mo din ng less hassle na payment method. Yung may option sila kung saan magbabayad if online or cash. Halimbawa ng online payments ay gaya ng GCash, PayMaya at bank transfer. At yan ay tatalakayin natin sa tatlong negosyong patok na pwede ang walang pwesto o renta. Pangalawa, palamig business. Nagtataka ka ba bakit ito kasali sa ating negosyong patok na walang pwesto o renta? Ang palamig business ay refrigerator lang naman ang kailangan mo. Lalo na kung may existing ref naman kayo. Dagdagan mo pa ng ice box, siguradong solve ang iyong problema kung pwesto lang naman ang iniisip mo.
Sa loob ng bahay ay kasyang-kasya ito at space saver pa. Ma-maximize mo ang iyong refrigerator habang ito ay iyong ginagamit pang konsumo. Maaari mo simulan sa ice, ice tubig, or ice candy. Kung may extra ka pa, samahan mo na rin ng soft drinks. Pero ito ay optional lamang kapag kaya ng budget. Halimbawa, sa ice candy, kapag marami ka ng kakilala na may tindahan, pwede mo itong ialok sa kanila. Ikaw ay magiging wholesaler at sila ang iyong retailers. Kapag marunong ka nito, malaki din ang kikitain mo. Maaari mo itong ibenta ng four pesos sa iyong mga retailers. At pwede din nilang ibenta ng five to six pesos. Kapag direct naman na bumibili sa'yo like typical customers mo lang, maaari mo itong ibenta ng five pesos. Nakadepende na sa'yo kung magkano. Maganda itong simulan sa Pinas dahil nga mainit palagi ang panahon. Bata at matanda ay magiging customer mo dito. Kaya subukan mo na. Pangatlo, load retailer with GCash, cash in, cash out. Kung hanap mo ay patok at walang pwesto, yung madadala kahit saan, loading business ay para sa'yo. Simple lang at affordable. Hindi kailangan ng malaking kapital o tauhan. Ikaw mismo ay sapat na sa negosyong ito. Noon, kailangan pa bumili ng retailer SIM upang makapag-load. Ngayon, kahit personal SIM mo ay pwede na. Marami na ngayong loading system like T P C na iyong magagamit. Kailangan mo lang magpa-activate sa existing T P C user. At yes, pwede ka nang magsimula kaagad. Pinadali at pinasimple. Sa negosyong loading business, cellphone lang ang kailangan mo at kunting kapital. Kahit nga two thousand to three thousand pesos ay pwede na. In my case, three thousand lang ang pinuhunan ko. Paano pa kung more than that ang iyong kapital? Well, ang GCash Cash In or Cash Out ang aking mairerekomenda. Honestly, subok ko na ang business na ito. Sa GCash Cash In or Cash Out, kahit ten K ay pwede na. In two years, fifty K din ang natubo ko. Maganda kasi silang dalawa itandem. Kailangan ng tao ng load, kailangan nila magpadala, magbayad online o magkuha ng pera. So kung meron ka ng dalawang ito, siguradong papatok. Kung gusto mo ng further explanation ng GCash Cash In or Cash Out, check this video. Pang-apat, affiliate marketing. Ito ay isang in-demand na trabaho ngayon. Ang maganda dito ay makakapagtrabaho ka online. Hindi kinakailangan lumabas ng bahay. Maaari din na gawin mo itong side job kapag may trabaho ka. Isa itong paraan kung saan kumikita ka ng komisyon sa pamamagitan ng pag-promote ng isang produkto o serbisyo ng isang kumpanya. Hindi mo kailangan magkaroon ng isang produkto. Ang iyong tungkulin ay i-refer ang mamimili sa isang kumpanya.
Then, kikita ka sa bawat benta ng iyong pagre-refer. Dito, hindi needed ang pwesto o renta. Madalas, ito ay work from home at performance-based na trabaho. Paano nga ba ito sisimulan? Una, pumili ka ng niche na gusto mo at mayroon kang kaalaman. Pangalawa, gumawa ka ng content like blog post, reviews, or videos sa isang platform. Pangatlo, sumali sa mga affiliate networks, kagaya ng Shopee, Lazada, TikTok, at Shein, or ibang company na nag-o-offer ng affiliate program. Sa tuwing may bibili gamit ang iyong natatanging referral link, makakakuha ka ng komisyon sa bawat benta. Kaya isa itong business idea o trabaho na pwede ang walang pwesto o renta. Panglima, online tutoring. Dahil less hassle na ang online ngayon at ikaw ay stay-home mom na nag-iisip kung paano magkapera na walang pwesto o renta, online tutoring ang isa sa pwede mong pagpipilian. Simula noong pandemic, marami na ang naghahanap ng online tutors or teacher. Yung mahilig magturo sa mga bata. Kahit nga students ka pa lang or retirees ay pwede dito. Make sure lang na eighteen pataas ang edad. Pwede itong i-full-time or part-time depende sa hinahanap ni employer. Sa pagsisimula, kailangan na may headset with mic, laptop with cam, internet connection, tahimik na lugar, at may basic knowledge sa computer. May mga company na wala namang hinahanap na specific qualifications. Kahit undergraduate nga ay pwede. But of course, having certification is a plus. Paano mag-apply bilang online tutor? First, pumili ng platform na gusto mong applyan. Search mo lang sa Google kung saang lugar ka nag-a-apply. Halimbawa, dito sa Pinas, Upwork or Fiverr. Second, gumawa ka ng profile gaya ng pag-sign up or kung ano man ang hinihingi nila to verify your identity. Third, kapag aprobado na, maaari ka nang kumonekta sa mga estudyante at magsimulang magturo. Additional tips ko lamang, kailangan na approachable at lively ka. Dahil nga ang mga mag-aaral ay mas komportable kapag ang tutor ay magaan ang personalidad at nakakatawa. Dagdag mo na din ang flexibility sa pagtuturo. Dahil umabot ka dito, deserve mo ng bonus tips. Isa pang negosyong patok na pwede ang walang pwesto o renta ay pagiging content creator. I know sasabihin mo, wala akong talent, nakakahiya mag-post, walang manunood or kung ano-ano pang naiisip mo na dahilan.
You know what? I feel you. Ganito din ang nararamdaman ko before, but I tried. Kaya andito ka ngayon, pinapanood mo ako. Alam mo ba ang mga sikat na vloggers? Nagsimula din yan sila sa zero follower or subscriber. Ang kinaibahan lang, may confidence sila at consistent. What if subukan mo din kaya? Natatakot ka ba pagtawanan? It's okay, ganun din naman ako dati. Pero kung iisipin ko sila at matatakot lang, paano na ang pangarap ko? Tatanda ka na lang ba at hindi susubok? Kaya ikaw, weigh your choices. Ano ba ang matimbang? Takot or pangarap mo? Dahil tandaan, ikaw at ikaw lang ang makakasagot niyan. Hindi sila, hindi ako. At kung interesado ka about vlogging, this video is para sa'yo. Dito, malalaman mo ang step-by-step na guide, paano ako na-monetize at kung worth it ba. Sinabi ko din ang aking timeline sa pagiging YouTuber at marami pang iba. Kaya bago natin tapusin ang video na ito, kung may natutunan ka, don't forget to like, share, and subscribe. Also, hit the notification bell para palagi kang updated sa aking channel. Again, this is Beverly Jones. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.